A day in my life as a nag-iisang lumalaban sa buhay at nag-iisang naghanap buhay para sa sarili at para sa pamilya. Huy! <laughs> Hi everyone! It's me Mylene again. Welcome to my mini vlog. Ngayong araw nga ay samahan niyo ako kumuha ng NBI para sa pag-apply ng trabaho or pagre-renew. Natapos na nga ang aking kontrata sa kabilang department, kaya mag-a-apply or magre-renew na naman ako. Pagka-renew ko pala mga ka-everyone ay magpapalipat ako sa department. Nung unang pag-apply ko pala sa agency mga ka-everyone is doon ako na-assign sa malayo sa boarding house ko. Meron naman silang department na mas malapit sa boarding house ko, kaso lang nung pag-apply ko is walang bakanting pang-araw, panggabi lang. Dito na nga pala tayo sa lakad ko mga ka-everyone. Unang pinuntahan ko pala dyan ay yung may-ari ng boarding house na tinitirhan ko. Kukuha kasi ako ng papel na patunay na doon ako nakatira. Kukuha kasi ako ng barangay clearance. Pagkatapos naman ay pumunta ako sa may plaza kasi magpapaprint ako ng 2x2 at 1x1 na picture. Sa oras pala niyan mga ka-everyone is gutom na gutom na ako dyan. Nagkape at nagtinapay lang kasi ako kaninang umaga at sabi ko na sa labas na ako kakain. Dito pala ako kakain sa Chowking mga ka-everyone. Favorite ko kasi dyan yung siomai chow fan. Uy. <laughs> Bihira nga lang akong lumalabas ng bahay kaya pagbigyan nyo na lang ako na dito kumain sa labas. <laughs> Ako nga lang kasi mag-isa kaya nakakatamad lumabas. Meron naman nag-aaya sa akin kaso nga lang inuman, iayaw ko nun. <laughs> Habang kumakain pa nga ako ay kukwento ko sa inyo kung bakit ako magpapalipat ng department. Unang-una nga is malayo yung tinitirhan ko at nahihirapan din akong umuwi. Lalo na pag nakabike lang ako. Binabike ko lang pala yung pagpasok ko mga ka-everyone hanggang sa uwian. Kaya sobrang hirap talaga. May nangyari nga sa akin sa pagbabike ko mga ka-everyone, lalo na pag-uwian sa gabi. Ayaw ko din kasi mag-commute, paano ba naman kasi napakamahal ng pamasahe ng tricycle. Yung sahod ko ata ng isang linggo pang bayad lang ng pamasahe ng tricycle, kaya ayaw ko talaga mag-commute. Looban kasi yung pinapasukan kong trabaho kaya walang jeep na dumadaan. Pagkatapos ko nga kumain dyan ay lumabas na din ako para pumunta na sa kuhanan ng NBI. Naghanap na din ako ng tricycle dyan at tamang hintay na lang ako kung may tricycle. At finally, nakasakay na rin ng tricycle ang person. Char.
Diyan ka kukuha sa kumpak.
Dumaan pala kami sa lagi kong tinatambayan at pagkatingin ko nga ay may nakatayo na na resort or yung paliguan. Pagkarating ko nga sa office mga ka-everyone at ayan, nagpa-online registration na ako. At tamang hintay na lang ako dyan at para makuha yung number. Pagkatapos nga ay binigay na sa akin yung number at pupunta naman na ako sa mismong office. Doon ko pala kukunin yung NBI. Pagkapasok ko nga ay umupo muna ako para maghintay kasi may nauna. Binigay ko na pala yung number dyan at hinihintay ko na lang kung tawagin yung pangalan ko. At nakuha ko na rin ang NBI at finally wala naman akong record at wala akong kasalanan. <laughs> Palabas na pala ako dyan at para makauwi na rin kasi bukas mag-apply na ako ng trabaho or magre-renew. So, ayun lang naman yung kinuha ko, mga ka-everyone. Tapos pagka-uwi ko sa amin, kukuha muna ako ng barangay clearance. So, malapit lang naman yung barangay doon sa amin kaya hindi na ako mahirapan pa at pwede ko lang siyang lakarin. Tapos na akong kumuha ng barangay clearance. So ayun, naglalakad na ako pauwi sa bahay. At ayun lang naman ang kaganapan ngayong araw, mga ka-everyone. So thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!